Ano din eh, pangduro mo sir, tanong mo kada bubuto mo. Kubaram di ko tanong mo ako.
Pinagtulungang sagipin ng mga otoridad ang konduktor at driver ng bus na ito mula sa pagkakaipit. Ang kanilang sinasakyang bus bumangga sa arko ng probinsya ng Benguet at La Union sa Barangay Bilis, Burgos, La Union bandang alas sais ng gabi kagabi, April twenty-four. Pagkatapos ng halos isang oras, nagawa nilang mahugot mula sa pagkakaipit ang dalawa at agad silang nilapatan ng paunang lunas.
One, nine.
Biyaheng Candon City, Ilocos Sur ang bus na mula pa sa Baguio City. Isa sa mga pasahero ng bus ang labing-siyete anyos na si Ronel na nagtamo ng galos sa katawan. Anya, bago pa raw ang insidente, bumilis ang takbo ng bus habang dumadaan sa pababang parte ng kalsada.
Dun sa banda na kaliwan dun, bubong, ganun, tapos pabilis na pabilis yun. Tapos nag, diretso nagka-wiggle-wiggle dun. Tapos may yung preno eh.
May na yung preno.
Opo.
Sa likurang bahagi siya ng bus nakaupo, pero sa lakas ng pagbangga, napunta ito sa harapan.
Parang na pahiga lang ganun. Tumayo ako. Hindi po. Uh, tumayo po ako, tin- tinignan ko yung kasama ko. Pero, pero nahilo pa rin.
Para makalabas, binasag nila ang bintana at humingi ng saklolo sa mga residente. Unang rumesponde rito ang residenteng si Jemar.
Nagkakagulo na sila sir eh. Tapos nandun sila lahat banda sa harap. Na ano, pati, pati yung mga nandito halos wala na yatang, ang hindi ko lang sigurado, pero lahat ng tao halos nandun sa harap eh.
Pero bago pa man ang insidente, nakarinig na sila ng mahabang busina.
Narinig namin na may bumusina mula doon sa taas, sa taas pa ng bahay na yan. Medyo matagal, tapos nung ano, dumiretso na rito na sumapok dyan sa may poste ng harap. Medyo malakas talaga sir kasi malayo yung ano eh, yung buwelo doon pa lang sa taas. Tapos solid yung tunog nung ano, yung pagbangga.
Apat na po ang sakay ng bus kabilang ang driver at konduktor at karamihan sa mga ito ay dinala sa pagamutan pero nasawi ang isang kwarenta y uno anyos na babaeng pasahero habang ginagamot. Kinilala ang driver ng bus na si Hernani Marquez, kwarenta y kwatro anyos, at ang konduktor nito na si Benji Geron, trenta y tres anyos. Sa inisyal na investigasyon ng Burgos P N P, posibleng nagkaroon ng mechanical defect ang bus bago ang insidente ayon na rin sa ilang salaysay ng mga pasahero.
Prior sa nangyari is uh, pilit na ipasok sa gear ng driver na ikakambyo, kaya lang hindi niya mapasok-pasok sa kambyo. So malamang siguro uh, plano niyang i-low gear kasi nga siya baka nawalan ng ang preno, most probably. So Ah, kasamang palad, yun, lalong bumilis yung sasakyan.
May isa kanina na pasahero, ang sabi, doon pa daw sa taas, ma medyo mabilis na yung takbo, tapos parang nagchi-change gear yata para ano, pero hindi niya maipasok.
Ayon din sa mga residente, hindi ito ang unang beses na may mga sasakyang bumangga sa arko. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga pulis sa insidente. Posible namang maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property, multiple physical injuries at homicide ang driver ng bus. Charles Nicolimon, R N G News.